Yan, good morning, good morning. Lantawon nato ning atong okra, Kajimar, kung may bulaklak na. Tingnan mo, ang taas na niya, Kajimar, oh. Oy, ayan. Hindi yan, Kajimar, na mataas na mataas eh. <coughs> Ayan, Kajiman. Hindi natin makita yung oh, Kajiman. Lalapad pala ng dahon ni Kajiman. Ayan, ayun, may okra na, Kajimar, oh. Ayun, may okra na, Kajimar, oh. Ayun, oh. Ayun na, Kajiman. Oh. Dito din sa kabila, Kajiman, oh. Ayun na, nagkumpul-kumpulan na sila, Kajiman. Ayan, Kajiman, yung dito, Kajiman, oh. Yan na, oh. Sa isang puno kasi, Kajiman, tatlo sila eh. Sa isang puno, tatlo. Oh, ito naman, dalawa. Ito, ang isa, nagsolo lang to, Kajimar, pero dalawa sila, Kajimar. Oh. Dalawa, oh. Oh. Ito naman sa kabila, Kajimar, ganun din. Oh, yung isang puno, dalawa. Ganun din to, oh, Kajimar. Isang puno, dalawa. Kaya tingnan mo, Kajimar. Ay! Oh my God! Wow, nakakatuwa, Kajimar. May okra na siya, Kajimar. Wow! Thank you, Lord. Ayan na, oh. May okra na, Kajimar, oh. Wow. Yung sa kabila, Kajimar, hindi natin makita, oh. Maduyom, maduyom. Ayan, Kajiman. Ayan. Oh. Yung camera na lang natin i-pass natin dito.
Ayan o, Kajimar, yung kabila o. Ayan. Wow, thank you, Lord. Thank you. Thank you. Ayan, suot-suot ang aking kamera. Sinusuot lahat yung mga ano. Ayan, Kajimar. Sa kabila, Kajimar, kaya hindi ko maabot kasi, Kajimar. Ayun, may bulaklak siya, Kajimar. Ayan. Ayan po, Kajimar. Uy. Wow. Wow na wow. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar, may tanglad din dito, oh. Gumawi ako dito sa kabila, Kajimar. Ayan, tanglad din yan. Ayan, tingnan mo yung mga puno niya, Kajimar. Oh, ayan, dalawa yan. Ito, bunso, Kajimar. Ito yung bunso, oh. Hindi pa tumaas, Kajimar. Hindi pa tumaas. Ayan. Uy. Ayan, oh, namulaklak na, mayroon ng okra, Kajimar. Wow. Uy. Ayan, oh, nagkumpulan siya, oh. Thank you, God. Thank you sa mga blessing. Ayan, Kajimar. Wow. Wow. La! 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 Wow. Ang galing. Wow. Dito ko siya nilagay sa may bintana, Kajimar. Kung dun yan sa taas, Kajimar, hindi yan mabubuhay. Yung talong ko nga doon, Kajimar, ano eh, 50-50. Mamunga o hindi. Ang mga bulaklak, nalalaglag lang. Dito kasi, Kajimar, eh, kahit malilim siya, yung init ba na anuhan nila, Kajimar.
Tingnan mo naman yan, Kajimar. Ang lusog nila, Kajimar. Ang lusog. Tapos maglagay tayo uli ng vitamin ngayon, Kajimar. Para tuloy-tuloy siyang mamunga, Kajimar. Very good, very good. Wow. Wow. Ano to, Kajimar, eh? Apat. Apat to na pinagtaniman ko, Kajimar. Ayan, oh. Wow. Ayan, lalagyan, magdilig tayo ng vitamin para magtuloy-tuloy ang tubo niya, Kajimar. Ayan, Kajimar. Lagyan na natin. Ayan. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar. Nadiligan na natin.
Nakakatuwa talaga. Yan, ang okra ko, Kajimar. Namunga na talaga siya, Kajimar. Nadiligan na natin ng vitamin. Ayan ang okra ko, Kajimar. Ayan, nakakatuwa naman talaga, oh. Oh, di ba? May namulaklak pa. Lahat yan sila, Kajimar. May ano na yan, Kajimar, oh. Mahangin, Kajimar. Mahangin. Ayan, oh. Ayan, Kajimar. Magandang balita, Kajimar. Magandang balita. Ang aking mga okra'y mamunga na. Namumunga na siya. Sa aking mga suot, suot, suot. Suot, suot. Suot, suot. Suot. Kajimar. Diba? Nakakatuwa na yan, Kajimar. Ayan. Lahat na yan, Kajimar. May mga ano na yan sila, Kajimar. Buko-buko na kasi sila, Kajimar. Kahit na natatakpan na sila sa, ang lalapad ng mga dahon nila, Kajimar. Ang lalapad ng mga dahon, no? Kahit natatakpan na, sige. Magbubuko pa rin yan sila, Kajimar. Oh. Wow. Ayan, Kajimar. Ayan, yung tanglad ko dito sa kabila, Kajimar, oh. Ito, katakataka, Kajimar. Maraming gamot nitong katakataka, Kajimar. Ang dami nang tumubo dito sa akin. Ano, Kajimar, oh. Doon, oh. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Tapos, ayan na naman yung, ano, sampasampalukan, Kajimar. Iinumin ko na yan, Kajimar. Pagka medyo malaki na yan, Kajimar. Yan. Balang araw talaga, gagawin kong garden to pinaglalagyan nito. Oh. Bubunutin ko to mga to. Pagtatapon ko na yan, Kajimar. Pero yung katakataka, Kajimar, hindi ko iano yan, Kajimar. Kay maraming gamot pala yan, Kajimar. Ayan, Kajimar. Oh, dito din, oh.
Ayan, papalitan ko na ito, Kajima, papalitan ko ng mga gulay-gulay na mapaglagay dito, Kajima. Kaya magandang ideya, Kajima, magandang ideya na ang gulay ang ilalagay ko dito. Ayan. Nakakatuwa talaga yung okra dito, Kajima. Ayan na siya, may okra na ako. Ayan. Thank you, Lord. Ayan, Kajima. Diba, Kajima? Ayan siya, oh. Ayan. Ito, Kajima, lilipat ko to sa ano, pasong malaki. Lilipat ko to. Maganda to, Kajima. Ayan. Kaya nilagyan ko ng mga tukod dyan, Kajima, kay alam kong matutumba yan. Ayan. Sa susunod, wala na yan. Hindi na ito. Sa susunod na tanim ko, wala na to. Hindi ko na dyan ilalagay. Dito ko na ilalagay yan, Kajima. Dito na yan. Dito ko na yan itatanim. Tinisting ko lang naman yan, Kajima. At nakaisip naman akong dito ko na lang itatanim sa susunod na magtanim ako ng okra, Kajima. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda niyan tingnan, Kajimar. O, pagka mga gulay ang tatanim mo dyan sa harap. Tapos cover pa ng init, Kajimar, di ba? Cover pa siya sa init. Kasi dito kasi, Kajimar, mga bandang alas 2, Kajimar, alas 3, maghapon na. Dito ang init, malakas ang init dito, masyadong mainit na dito. Kaya, yan. Maganda siya, Kajima, kasi cover din ng ano yan, init. Di ba, Kajima? Dati kasi dito, Kajima, nagtatanim ako ng gumamela. Tinamnan ko ng mga gumamela. Ah, cover din naman siya ng init, Kajima. Yung kaso lang, nagiging punggok siya, Kajima. Kasi ang laki na ng ugat pala sa ilalim. Yung itong mga gulay, Kajima, pag nilagay mo dyan, pagka naubos na yung pamumunga niya, Kajima, natapos yung pamumunga ng mga gulay, Kajima, pwede mo na siyang bunutin at papalitan mo na naman. Kaya hindi mananatili ang ugat. Eh, ang gumamela, Kajima, mananatili eh. Kaya, ano, namatay din yung, Kajima, namatay din yung mga gumamela. Iba-ibang kulay yung ano eh, may yellow ako dito, may puti, may peach, may pula, mga ganun ang nilagay ko dito eh. Namatay eh.
Ang dami nga namangha dyan sa mga tanim ko dong mga gumamela, iba-ibang kulay. Ang ganda. Eh ngayon, okra naman, oh. Oh. Yan. Yan, Kajima, tapos na natin binigyan ng vitamin. Yan. Tapos na natin, Kajima. Yan na siya, oh. Yan, yan yung bintana namin. Bintana namin yan, Kajima, ginawa ko. <laughs> Nagtaniman ko, di ba? Oh. Hindi masyadong mainit dyan dito sa loob, Kajima, kasi mayroon kang protection dyan sa ano. Ayan, oo. Protection sa init, Kajima. Ayan, oh. Diba? May ano to, Kajima, eh. May ano to eh. May blind. Yan. Oh, di ba, Kajima? Ang ganda. Ay, nako, nakakatuwa talaga. Ayan, Kajima, nakita niyo na yan, yung mga okra ko. May bunga na, Kajima. Ayan. Kaya, nabigyan na natin ng vitamin, Kajima. Magpatuloy yan silang mamunga yan, Kajima. Maayos na pamumunga yan. Mamumulaklak ng maayos yan, Kajima. Kaya hanggang dito na lang, Kajima. Huwag kalimutan mag-like and share, subscribe, pakipindot ang bell notification. Bye-bye! Ay, ano yan? Uy. Ayan, nag-fertilize raining na siya. Fertilize raining. Oh, yan. Oh, basang-basa na yung damit niya, oh. Sus, Ginoo Maria. Sige. Uy. Uy. Palit ka na naman ng damit, eh. Basang-basa ka na. Hindi. Bata. Uy. Sus, Ginoo ko Maria. Pati yung kamera natin, puro raining. <laughs> Ay, fertilize raining. <laughs> Fertilize raining. <laughs> Sus na. Ay. Fertilize raining. Ay! Ay! Buga na. <laughs> Nagbuga na. Nagbuga na. Ay, Ginoo ko. Basang-basa ning damit, ha? Nagbuga na. Ay, sus, Ginoo, utot na to. Utot na yan. Ha? Oh. Utot to. Ada, oh. Oh. <laughs> Nilayo ko yung camera kay napuno na ng laway niya. Ha? Ada, oh. Oh.